Ito yung ano, yung uh, isa sa mga pin pinaka-importante sa Coke, yung ganitong ano, yung mga nasa tabi ng cashier. Kasi ito yung ano, yung parang mas mabenta. Pag di mo tinag, pag walang laman to, sayang yung ano. You know, mga ka-team, at, at good morning. Ano ngayon na uh, negative ano siya, nag double digit siya ulit, negative sixteen. Pero okay naman siya basta walang hangin. Dito tayo sa ano, sa Northeast area, pinakamalaking superstore sa Northeast area. Tingnan natin. First ko palang nagpunta rito eh, sa Coke. Pero dito kami madalas mag ano nun. Dito kami madalas bumili kasi doon kami lagi sa ano, sa Southeast area kami. Ito yung pinaka superstore namin. Pero sa Coke, first time ko rito. Check natin kung ano. Ito yung pinakamalaki. Pasok. Yung blocking, di ba? Yung superstore sa North. Ano, na, ano muna tayo? Log in sa customer service. You know, ito yung pinaka ano, uh, yung pinaka box stock nila. Ito yung mga product na pag walang delivery, ito yung gagalawin mo. Yan yung gagamitin mo. Yan. Wala tayong delivery ngayon. Bali box stock lang gagamitin natin. Ang maganda rito sa superstore dito, yung paglabas mo sa pinaka-exit niya, ayun oh. Paglabas mo, malapit na siya ron sa ano, sa aisle na sa aisle na mismo pupuntahan mo. Ayun oh. Aisle number ano. Ayan oh. Paglabas mo rito, napakalapit lang. Ayun. Aisle number eight and seven. Yun maganda rito sa superstore. Malaki siya pero yung mismong itutulak mo hindi ganun kalaki. Yun ang maganda. Sa, sa, sa ibang superstore kasi napakalayo. Ang layo ng ng ano ng uh, product. Yan, ito yung gagalawin natin. Ang napili ko muna galawin ito. Kasi ito ano to eh, yung parang assorted siya. Yan. Yan ang kukunin natin ngayon at kay makapag-umpisa na tayo. Let's go. Ito yung ano, yung uh, isa sa mga pin pinaka-importante sa Coke, yung ganitong ano, yung mga nasa tabi ng cashier. Kasi ito yung ano, yung parang mas mabenta. Pag di mo tinag, pag walang laman to, sayang yung ano, yung benta ng Coke. Kasi ito yung malapit yan, yung mga pag mag, mag, magabayad ka na. Yan, ito yun. Kailangan mapupuno mo yung pinaka ano na to, pinaka freezer sa harap ng, uh, ng mga cashier. Self check out, tapos yan. Basta yung mga palabas na area na mayroong ganyan, kasi yun yung madalas bin binibila ng mga tao. Yan, kailangan malalagyan mo ng laman yan para ano, Pero may ano, ito yung kasi pinaka number one na kinukunan ng benta ng Coke eh. Itong mga ano na to, mga cooler na to. Kaya kailangan ito yung importante. Kaya pag nagtrabaho kayo rito, huwag nyo kakalimutan lagyan to. Pag nakita nyo bakante, lagyan nyo na agad. Kaya nyo, bakante ang pinuno natin. Okay? Ito naman tayo sa, sa next. Bali, pangalawa na to. Yan. Ito yung mga inilalagay namin. Yan, so lagay mo yan dito para puno siya. Sa kabilaan niya, kailangan puno para ano. Sa may ano to, hindi to self-checkout. Yung, yung self-checkout, okay na, tapos na tayo dun. Ito, Pepsi product to. Yung ganyan, kailangan pag bakanteng ganyan, lalagyan mo laman yan.
Two hours later.
You know, mga katimo, katatapos na natin sa ano. Katatapos lang ng mga ruta natin at uh, out na tayo. Pumunta tayo, daan tayo ng ano, ng uh, Hong Kong. Meron naman tayong visa eh. <laughs> Visa eh. No? Ayan oh, meron bu eh, may pabuda pa rito. Basta sa ano sa Hong Kong, meron tayong bibilhin dito na ano, mm, pang ano, street food. Yan. Street food daw sabi ni ano, nila este. Kikiam, squid balls, kasi kompleto rito eh. You know, ito yung ano, yung mga chichirya natin sa Pilipinas. Oh. Ayan. Kaya lang ito mga to, may kamahalan to eh. Oh, one, halos two dollars sila eh. Ano, kompleto siya dito, you know. Dito yan sa may sa Hong Kong. Hong Kong. Yan oh, eh, ito masarap din yung ano na yun, oh. Pero problema rin dito, puro hanat eh. Yung ano niya, yung ang laki ng hangin niya, kaya pagdating doon sa loob, loob ng ano, wala nang halos laman. Kaya pipiliin niyo yung mga ano, may hangin. Kasi pag walang hangin na ganyan, wala. Eh, ubos na yung lechon. Dito yung may lechon, oh. Ah, hanapin natin yung ano, yung mga pang street food. Kikiam, squid balls. Kompleto dito yan eh. Ito, durian, oh. Ayan, oh, durian, oh. Dito yung durian dito hindi maano, hindi maamoy. Oh. Ito kompleto na rito yung ano, pag yung magkaano ka ng ginataan, oh, yung merienda. Marami ito, siopaw. Pero saan kaya yung ano, squid balls? Hanapin natin squid balls para mabilis lang tayo kasi makabot tayo ng ano, ng ano, snow na malakas. Habang mahina pa ang snow. Saan kaya yun? Squid balls. Ito kasi ano, assorted eh. Ito, ayun, white ay white fish ball. Bili tayo nito. White fish ball. Gano'n. Ang mahal din ah. Na ito, halos ten dollars ah. ten dollars. Hanap pa tayo ng ano, na baka may iba pa rito. Hanap natin. Squid balls. Yun lang yun ah. Wala na ba?
Wala na. Ito mas ito masarap tong isdang to eh, oh. Wala tayong ano pala. Basket. Teka lang, hanap tayong basket. Hanap tayo natin, basket natin. Ay, kalimutan ko muna ng ano, basket. Tsaka wala tayong ano, bag. Ang problema, wala tayong bag. Yeah. Yan. Bale, meron namang ano, bag dito eh. Kaya mo na. Yan. Sarap mamili dito, tahimik. Tapos walang gaanong tao ngayon kasi siyempre may pasok. Yun lang nakita natin ano, pang fishball. Yan, tasty fishball. Ito, fish, fishball daw ito eh. Kaya lang sobrang frozen. Sarap pa yan kaninang hawak ko. Ang mahal nun eh. nine dollars. Yung kanina. Yan oh. Tasty cut fishball. Tasty fishball. two dollars. Tingnan nga tayo nito. Yan fish yan, ang fishball. Yan. <laughs> Natin. Sarap kumain ngayon eh. Kikiam. Kikiam. Fish cake. Ay, hindi. Ito fishball. Pala yun. Ito pala. Ito pala yung fishball. Ito nabili natin. thirteen dollars para isa na lang bilihan natin. Hmm. Mahal din kaya to.
Few moments later.
You know, at uh, yan, pauwi na tayo. Um, bumili lang tayo ng ano, ng uh, fish ball, squid balls, tapos yung ano, yung mussel. Yung mussel na wala na siyang ano, yung nakatanggal na yung shell niya. Papaluto kay Stay yun, masarap, masarap yung pag yung ano, sasabawan mo siya, masarap. Yung ano na yun, yung uh, mussel. <laughs> Tapos bumili tayo ng ano, ng uh, siopaw. Yun, bumili tayo ng siopaw, tapos bumili tayo ng tocino, longganisa. Yan yung mga masasarap eh. Yan yung mga bihira mong mabili sa area namin. Kaya pag ganyan nagkakataon na napunta ako na Southeast, kundi seafood, Hong, Hong Kong. Yan yung mga binibila namin. Kaya ito, sa biyahe tayo ngayon. Dito tayo sa ano, sa fast lane kasi doon, ano eh, punuan. Hindi ako dumaan ng ano, hindi ako dumaan ng uh, Deerfoot. Deerfoot kasi matraffic. Kulay pula sa ano eh. Plus fifteen minutes siya sa biyahe, yung Deerfoot ngayon pag ganitong oras. Kaya pag ganyan, mas maganda sa Stony, dire-diretso. Marami kayo pero umaandar. Ayan. Ano siya, eighteen minutes na lang, nandun na tayo sa bahay. Ayan o. Mas okay uh, dumaan dito sa ano kasi tuloy-tuloy. Marami kayo pero tuloy-tuloy andar ng ano, tuloy-tuloy takbo niya. Wala kang problemang pahinto-hinto. Yan.
May mga kasabay natin mga truck na ganyan na ano. Sa Dearborn kasi kuli, pag may kita, magpupunta ka na, ah, pauwi ka na, titik mo yung ano, yung uh, mapa. Eh, buti nakita ko, sabi ko, tagal ah, ter, ano, forty-eight minutes. Tapos ano pala, ano siya, uh, kulay pula. Pulang-pula yung mapa niya, kaya sabi ko mag-stony ako, yan oh. Konti na lang, seventeen minutes na lang. Bali pag stony, twenty minutes lang. Yan oh, kulay puti na naman yung paligid. Kasi magdamag siya nag ano, nag nag-fog. Nag-fog tapos yung fog na yon, ano, namuo, namuo sa kalye. Pero doon sa mga bandang ano, yung mga community, madulas. Kaya naka ano ako eh, four wheel drive ako eh. Kahit dito naka four wheel drive ako dito, mahirap din kasi minsan eh, pag bigla kang preno eh. Wala kang laban eh. Gegewang yung likod mo eh. Nakauwi na tayo. Ito yung pinabili natin sa Hong Kong. Yan. So, nakabox pa. Social. Dapat plastic eh. Kasi Chico. Ito yung pina ito yung pinamili natin, no?
Ano
O, buksan niyo na yung ano, pasalubong ko sa'yo galing ano.
Hong Kong.
Galing ano, galing, yung mga katim galing Hong Kong to. Yo, yan yun.
May siopaw.
May mga may mga pangalan yan.
Oh.
Kung para kanina yan, ha? O yan, oh, yan, oh.
Oh, wow. Social.
Sige, oh. Yan galing sa Hong Kong, ho. Oh, yan, oh. Yan, oh. May nakalagay, mama.
Ito yung masarap. Ay!
Itago kay Martin.
O yan, oh, oh dali. Oh, pasalubong ko sa kanila yan, eh.
Ay, wow, filet!
Galing ako ng Hong Kong, eh, kaya pinigil.
Ano ba yun?
Yung ano natin, eh.
Bakit ang dami nito pa?
Sabi mo mga ganyan, eh.
Ito yung masarap na ano.
Yan, dali na makakain ng mga yan.
Ano, ito na ulam natin sa ulam.
Ano ito, meron tayo ngayon, oh.
Longganisa.
Longganisa.
Eh, meron pa po dito, part.
<laughs>
Ay, may longganisa.
Hmm, yan, okay.
May bulalo po dito?
Hmm?
May bulalo po dito?
Wala, walang bulalo dyan. Ano, box lang yan eh.
Hindi yung binibenta sa Hong Kong. Meron sa
Oh, meron siguro. Meron siguro. Eh, yung ano, bulalo oh. Na noodles, meron sila. Yan, yan yung mga dala natin from Hong Kong. Ayun oh, habang nasa biyahe tayo, no, nagtimpla na pala sila ng ano. Ayan oh, kwek kwek. Yan. Street food ang ano natin ngayon eh. Ang tema eh.
Wala si Martin, nasa library.
Ngayon?
Pero hindi sa downtown, dun sa
Ah, dyan lang. Okay. Oh, meron dito sa Northeast, di ba? Tapos meron tayong sauce. Titikman ko, ay, tikman ko muna. Tikman ko muna yung sauce na to. Ayan, kain tayo mamaya. Ayan, kikiam oh.
Nanay siya.
Yan, ito yan yung nabumili natin, oh.
Reaction. <laughs> Reaction.
Oh, yun oh. Ito na namin, oh. Fishball, kikiam, kwek-kwek, at ang ating mga sausawan.
Ako kasi ano, sa akin kasi ano yan eh, inuulam ko yan.
Ulamin ni Papa.
Yan, oh. Pag sa Pilipinas, ganitong oras, mga four to five to five thirty dumadating yung ano eh. Yung nagtitinda ng fishball. Maraming maraming salamat sa araw-araw na pagsubaybay sa mga vlogs po natin. Yan, sinishare lang namin sa inyo yung araw-araw na buhay namin dito. Mapa mataas ang temperature, mapababa ang temperature. Basta sinishare lang namin para sa mga nangangarap na pumunta ng Canada, huwag po kayong magdalawang isip. Kung meron po kayong pagkakataon na, ma- na makarating dito, i-grab nyo na po agad. Wala pong maging problema. Yan. Manood na po kayo ng mga vlogs po namin para makita niyo po yung talagang kung anong buhay namin dito. Bali, si Ste, ten years na siya rito. Kami, seven years na kami rito. Okay naman, walang problema. Lahat naman dito mabibili mo. Lahat naman dito. Basta tipid-tipid lang tayo. Yan. Ayan, yung mga dating subscriber, mga silent viewers, maraming salamat ha. Yung mga nagko-comment, maraming salamat ha. Yung mga dati ng subscriber natin. Hindi pa po nag-subscribe, subscribe na lang po. Yan, at maraming maraming salamat. Kita-kita ulit po tayo bukas sa bago nating vlog. Bye-bye.
Missing someone. Love with all your missing someone. Love with, love with.